Siya, nagluluto na. Nagluluto na ng sopas. Ayan. Nagluluto na ng sopas para sa mga bata.
Ano yan? Nakakaroon man yung gawa mo.
<laughs> Yan, nagbabayle pa pong kaibahan. Eh, may kasama pa palang ano, sayaw. Si mama naman, sigarilyo.
Hello guys.
Hello, Agok.
Ito, magluluto na.
<laughs> Ano mama pala masabi mo pala ngayon, ngayong araw na to?
Ang masasabi ko, una-una sa Panginoon natin.
Tapos?
Tapos,
Tapos na. Tapos na.
hindi pa.
<laughs>
Mamaya na lang karugtong yan.
Meron daw karugtong. Yan.
Oh my God.
Yan ang bahay ng kapatid ko to, ano na kabugok, ay kabugok na Team Agok. Ikaw naman, Tol, ano masabi mo?
Salamat at napasok kayo sa barangay namin.
Thank you.
Ano po pala yung po sa
Yan, good. Punta mo naman dun sa ano, sa mga nagluluto. Ano mga masabi nila?
Hindi ka naman niya.
3, 2, 1.
Grabe ka man, mama, ilong talaga. Diyan, ay ka naman. Ay, ano man naputan ko dyan?
Mga mayo ka.
What?
Mga pasaway ka ang usok. Oy, ano, JP? Hahaputan ka da.
Yan, tara.
Ano masasabi mo sa pagluto, JP?
Ano masabi mo, JP?
Wala akong masabi.
Nagluluto ka ngayon sa kahoy?
Wala masabi. Wala masabi.
Yan.
Ang sundang.
Mayo lang sila. Walang itak po.
Kaya, kaya na lang ang ginagamit.
Kaya pa ang, ay kamay. <laughs> Sino sa loob? Oh, Bibi, ano masabi mo? <laughs> Ha?
Ano, nakakasuko mo, pangit ko.
Hindi, hindi sa pangi. <laughs> Okay lang yan. Ah, si nanay.